Mga ka-Digiciple, may nag-request sa atin, si Elias, isa sa mga solid na taga-subaybay ng page, at gusto niyang malinawan tungkol sa tithes and offering. Bakit daw sa ibang relihiyon, sapilitan ang 10%, pero sa Katoliko, parang hindi? Ano nga ba ang totoo at ano ang turo ng Biblia tungkol dito? Tara, himayin natin ang malinaw at malalim. Una, ang tithes sa Lumang Tipan. Sa Lumang Tipan, malinaw sa Leviticus 27:30 at Deuteronomy 14:22 na ang tithes ay literal na 10% ng ani, hayop at lahat ng bunga ng lupa. Pero tandaan ha, ito ay ibinibigay hindi bilang pera kagaya ngayon, kundi mga produkto para tustusan ang mga Levita. Bakit? Kasi ang mga Levita ay walang sariling lupa o kabuhayan. Sila ang full-time na naglilingkod sa templo. Kaya, kailangan silang suportahan. Kung iisipin mo, ang tithes noon ay batas ng bayan ng Israel, kasama sa Mosaic Law o batas ni Moises. Pagdating ni Kristo, anong nangyari? Nang dumating si Jesus, tinupad niya ang lumang tipan sa Mateo 5:17. Sa bagong tipan, hindi niya inulit ang eksaktong 10% na bilang ng tithes. Bakit? Kasi binago niya ang paraan ng pagbibigay. Mula sa sapilitang porsyento, ginawa niya itong kusang loob na kaloob ng puso. Basahin natin ang 2 Corintos 9:7. Ang bawat isa ay magbigay ayon sa ipinasya ng kanyang puso, hindi mabigat sa loob o napipilitan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Ibig sabihin, mas mahalaga ang puso kaysa eksaktong numero. Ang Katoliko at handog ngayon. Sa Catechism of the Catholic Church number 2043, malinaw, ang isa sa mga tungkulin ng Katoliko ay tumulong sa mga pangangailangan ng simbahan ayon sa kakayahan. Walang nakalagay na 10% dapat. Bakit? Kasi ang simbahan ay hindi batas ng Israel, kundi katawan ni Kristo na binubuo ng iba't ibang tao na may iba't ibang kakayahan. Ngayon, kapag nag-aalay tayo sa misa, hindi lang pera ang inaalay. Kasama rito ang oras na inilaan sa Diyos, talento at serbisyo sa komunidad, pera para suportahan ang parokya at mga gawain ng simbahan. Lahat yan, kung inialay mo sa Diyos ng may puso, ay offering.
Practical at spiritual point. Kung kaya mong magbigay ng 10% o higit pa, praise God! Pero kung wala sa kakayahan, hindi ibig sabihin ay kulang ang pagmamahal mo sa Diyos. Mas tinitingnan ng Diyos ang puso at sakripisyo kesa sa eksaktong porsyento. Naaalala niyo ang kwento ng babaeng balo sa Marcos 12:41-44? Dalawang kurising lang ang binigay niya. Pero sinabi ni Jesus na siya ang pinakamaraming ibinigay. Bakit? Kasi ibinigay niya ang lahat ng meron siya. Hindi yung sobra lang. Mga ka-diciple, tandaan natin. Sa Old Testament, batas ang 10%. Sa New Testament at sa simbahan ngayon, bukas palad at kusang loob ang batayan. Hindi ito utang sa Diyos, kundi pasasalamat at pagmamahal sa Kanya. Ako si Ka-Digiciple Marian. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.